Ang ika-24 na kabanata ng El Filibusterismo, Mga Pangarap. Sa kabanatang ito, sinundan natin si Isagani habang siya ay nagmumuni-muni sa Paseo de Maria Cristina, dala ang lungkot at alaala ng kanilang pag-iibigan ni Paulita Gomez. Bagaman puno siya ng hinanakit at panibugho, matapos makita si Paulita na kasama si Juanito Pelaez sa dulaan, umaasa pa rin siyang magkakausap sila at magkakaunawaan. Habang iniisip niya ang kabiguan, naalala ni Isagani ang masasayang alaala nila ni Paulita, gayon din ang kanyang mga makabayang saloobin at mga pangarap para sa kaunlaran ng bayan. Nahimok siyang pagnilayan ang kapalaran ng Pilipinas, ang pagsasamantala ng mga dayuhan at ang marubdob niyang panghangaring ipaglaban ito. Nang dumating si Paulita sa karwahe kasama si Doña Victorina, nagkaroon sila ng pagkakataong mag-usap ng masinsinan. Bagamat akala ni Isagani ay siyang magtatanong, si Paulita pala ang may tampo. Ipinaliwanag ni Isagani ang lahat at sa huli ay nagkabati silang dalawa. Pinag-isipan nila ang bayan ni Isagani, ang ganda ng kalikasan doon at ang pag-ibig niya sa kalayaan. Ipinahayag niya ang mga pangarap para sa isang malayang at maunlad na Pilipinas na may mga daang bakal, pabrika at pagkakaisa ng mga Pilipino at Kastila. Gayunpaman, nagdududa pa rin si Paulita. Ngunit ipinakita ni Isagani ang kanyang katapatan at handang isakripisyo ang buhay para sa bayan at para kay Paulita. Sa huli, nagpasya silang umuwi na. Magkasamang nakasakay sa karwahe habang si Isagani ay lubos na masaya at abot langit ang tuwa sa piling ng kanyang minamahal. Ang mahalagang konsepto. Ang kabanatang ito ay nagmumungkahi ng malalim na pag-ugnay ng personal na damdamin at makabayang hangarin. Sa pamamagitan ng mga saloobin at karanasan ni Isagani, nais ipahiwatig ng kabanata na ang pag-ibig kapag pinanday ng dangal sa pananagutan sa bayan ay hindi humihina kundi lalong nagiging makapangyarihan sa damdamin man o sa paninindigan.